Magandang tanghali mga idol. So, linggo ngayon. Nandito tayo ngayon sa bahay. Wala tayo ngayon sa trabaho. Bale, relax tayo ngayon mga idol. Dito kasama natin si Idol Totoy. Ayun mga idol, dahil nandito tayo sa bahay, naisipan namin na bumili ng ano, yung balot. Kasi matagal na rin ako hindi nakakain ng balot. Kasi hindi ako nakakabili dun sa mga nagtitinda mga idol. Kasi ang trabaho namin sa biyahe kami bodega, na may nakakita ako nagtitinda doon sa mga kalsada, wala naman kaming mapaparkingan, hindi naman pwede basta-basta tumabi. So matagal na kami hindi nakakain ng balot mga idol. So bumili kami mga, mga idol, naisip namin bumili kami. So ay binili na kami mga idol kanina, nadaanan ko kasi bumili ako ng ulam. Ayun, samahan niyo kami mga idol kay iluto na natin. Ito. Sinalang na natin. Ito mga idol, oh.
Buko na yun.
Oo, ayun, kumulo na.
Ha?
Kumulo na.
Hindi, bilangan na ng oras, mga thirty minutes.
Oo. Kumulo na. Mamaya konti mga idol, luto na yan. So, magmukbang tayo ng balot ngayon mga idol. Dati, kaya kaya ko ubusin ng limang piraso. Pinakamarami na yun. Pero ngayon, okay na yung sampo siguro. <laughs> Okay. Ay, may konti mga idol. Siguro mga thirty minutes, luto na yan. Yun na, yun na, yun na mga idol. Luto na, clear na, clear na mga idol. Luto na mga idol, oh. Tara, ayan natin yan. Mga idol, pagka kumain tayo ng balot, hindi mawawala ito mga idol to. Itong dabis, itong nagpapasarap sa balot mga idol, yan, oh. Wow! Suka mga idol, saka ito. Simple lang ang timpla dyan. Asin, suka lang. Kaya kain tayo mga idol. Ah, mga idol, oh, ito. Masusubukan natin ito mga idol ngayon. Matagal na tayo hindi nakakain ng balot. So, excited ako mga idol. Ah. Yun! Sa pamagitan ng balot na ito mga idol, ito yung technique. It, pampalakas daw to. Mga idol, oh. Ah, suka. Mga gustong kumain ng balot dyan, marami dito sa amin.
Naging tapat.
Napakamura lang dito. quinse lang ang balot dito. Hilaw. So, pag bumili kasi tayo ngayon ay ano na, mahal na. Okay. Set.
Masun.
Ah, kaya tayo. Init. Wow.
Aray ko, napakainit. Aray, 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 aray. Bawasan natin konti na sabaw. Ah. Aray, ang init. Wow. Ito masarap mga idol. Ayun, balot sa puti mga idol. Aray, init ang init. Asin na natin. Ah, init. Lagyan natin ng suka. Sarap. Ito may masarap pa nito eh. Ito. Ito, ito. Ang matigas na to. Mga idol, oh. Wow. Nice mga idol, nice. Very nice idol. Mm. Ito yung masarap. Thank you.